Isang pulis Maynila nga po mga pare koy ang napagsabihan at kakasuhan ni Congressman Bosita dahil sa pagkuha ng lisensya ng rider at di pagbibigay ng tiket. Hinuli doon ng Pulis Maynila ang rider kahit na wala itong paniket. Sa halip ay kinuha nito ang lisensya ng rider at ipapataw daw ang motorsiklo. Pinagtangka ang pangkotongan ng pulis itong rider. Kapag hindi daw siya makakapagbigay ng five hundred, ay kukunin daw yung lisensya niya.
Anong sabi?
Sir, sumama ka sa akin, tutuluyan kita para madala ka. Pakukulong kita, sabi niya. Sir, huwag naman po, sir. Huminto po siya, may sinabi po siya sa akin. Sabi niya, para hindi kita tuluyan, pakinig ka sa akin, may sasabihin ako. Pag pina-impound kita, one five.
Anong sabi?
Pero kung may limandaan ka dyan, okay na. Sabi niya po sa akin.
Kung makakaharap mo yung pulis, makikilala mo yung mukha.
Opo, sir.
Ang kwento ng driver, hinuli siya ng pulis na naka-uniforme dahil mali daw yung ginawa niyang pag-overtake. Kinuha ang lisensya. Opo. Pinasunod at dadalhin sa impounding area. Nagbagong isip, tumigil. Kapag daw, daw, kapag na-impound daw, one five ang babayaran. Eh, totoo sinasabi nito, eh, doon sa amount pa lang eh. one five daw ang babayaran, sabi ng pulis. Kapag nagbigay siya ng five hundred pesos, wala nang problema. Nung wala siyang maibigay na five hundred pesos, pinadediretso sa impounding at susunod ang pulis.
Opo, sir.
Isang oras siyang naghintay, walang dumating na pulis. Nagtanong ako dito sa tropa nating pulis, may C C T V dito sa M P D headquarters. Kaya madali nating ma-identify dahil kaninang umaga lang nangyari yung insidente.
Opo, sir.
So dito mga pare ko, nire-review na nila Congressman Bosita yung C C T V dito po sa may police station para makita nila kung ano ang nangyari at kung sino po yun ang huli na police dito po sa rider. Makalipas nga lang po yung ilang minuto eh na-identify na nila yung police po na nanghuli dito sa rider. Hanggang sa nakita na nga po nila ito sa labas. Mapapansin po natin itong police dito, nakasibilyan siya.
Ay, sir, sir.
Ikaw ba?
Opo.
Alin po yun, sir?
Siya po yun, sir.
Siya ba?
Ano po yun?
Pulis ka?
Opo, sir.
Asan ang lisensya nito?
Sir, nasa akin po, sir, kasi hindi ko na po siya in-impound, sir, eh.
Ay, sumama ka sa akin sa investigation. Nahirapan kaming maghanap sa iyo, ah.
Kanina ko pa po siya hinanap, sir. Nandun po ako sa dulo nun, sir.
O doon ka magpaliwanag sa investigation.
Opo, sir.
O sama, sumama ka sa amin. Ba't mo ginawa yon?
Sir, ang alin po yun?
Ano bang natapos mo?
Criminology po, sir.
O bakit mo kinumpis ka lisensya?
Sir, kasi po, i-impound po sana siya kanina, sir. Ngayon, hindi po kami nagpanag po sa impounding.
O, magkano hinihingi mo?
Ay, wala po, sir. Hindi po ako nanghingi, sir.
E di, di bale, doon ka magpaliwanag sa ano.
Opo, sir.
Salamat po, sir.
Anong ginagawa mo dyan?
Po?
Anong ginagawa mo doon?
Sir, bibili sana ng tubig, sir, kasi kanina ko pa po siya hinahanap sa Intramuros, sir. Kasi nga,
Hindi pa ako nakabiyahe, sir, kasi alas kwatro pa lang, sir.
Wala eh. Isang oras siya naghintay doon eh.
Gising na ako.
Hindi ka naman dumating eh.
Kasi linggo-linggo, sir, two seven yun.
sir, nandun po ako, sir. Umalis lang po ako, sir, kasi may inspection po kami.
Nasaan lisensya niya?
Nandito po, sir, sa motor hinahanap ko nga po, sir. Kasi babalik ko nga po sa kanya.
Nasaan lisensya niya?
Nandito po sa akin, sir. Kausap po po yung presidente ko.
O, halika, kunin mo.
Kasi po yung presidente nila, sir. Alam po na na hinahanap po namin siya kanina, sir.
Wala. Mali yung ginawa mo. Nasa motor daw niya yung lisensya. Ilang taon ka ng pulis?
Nine years po, sir.
O, ba't nagawa ka ng ganun? Wala kang paniket eh.
Doon ko nga po na ano, sir. Eh. Doon ko nga po kaya sabi ko, hindi ko po tinuloy na i-impound siya, sir.
Hmm. Wala, hindi pwede yun.
<laughs>
Pang-abuso yun. Pag hinuli natin ang motorista, titikitan natin. Kung wala tayong paniket at may nagawang mali, papayuhan lang natin. Hmm.
Expired po kasi yung ano niya, sir.
Ay hindi, wala. Doon ka magpaliwanag tayo. Nine years ka na. O, tanungin kita, alam mong mali ang ginawa mo.
Kaya sir, pinaparking niya ako dyan.
Opo, sir.
Sabi mo sir, pagdating doon sir sa
Kaya di ko po tinuloy na impound siya, sir.
Pero alam mo mali ginawa mo.
Adamson, mag-counter attack mo.
Opo, sir.
Yung magkumpiska ka ng lisensya, tapos hindi mo
Oo sir, todo
Hindi po, sir.
tikitan.
pakiusap ko sa kanya.
Hinold ko lang po kasi, sir. Ito po kasi yung hinahanap ko sa
Hindi,
Kasi wala pa talaga sir.
ano.
confiscation yun eh. Alam nga naman, anong dala mo kanina? Motorsiklo.
Opo, sir.
O, hindi ka tatakbuhan yan. Paano niya tatakbuhan ikaw?
Hindi ko po magagawa yung mali, sir.
O, pumunta yan sa impounding.
Ay.
Nagkakaso ka na ba? Hindi pa.
Hindi pa po, sir.
Ah, kauna-unahan mo itong kaso. Doon tayo sa I A S. Upo kayo. Ilang investigator dito? Ikaw lang.
Dalawa, tatlo sir, kaso lang.
Halika, brother. Grabe. Friday. Kinumpiska ng tropa natin ang lisensya. Allegedly, may violation. Tapos, escortan dapat niya sa papuntang impounding.
Sino, sir? Opo, sir.
Hmm. Hmm. Inescortan niya papunta ng impounding. Pero hindi natin malaman kung ba't nagkagano na hindi sila nagpanagpo <laughs> doon sa impounding. May paniket ka.
Sir, as of now, sir, ilan ay uh, gradual lang po ang pagbigay ng panikit, sir. Ang advice po kasi sa amin, sir, pag wala pang panikit, assistance to M T P B po, sir.
Hmm.
Since, sir, yung M T P B, sabi, ang impounding na lang ang maninikit dyan. Kaya yun po ang ano po namin, sir.
Mali yun. Brother, sinasabi ko sa iyo, mali yun. <laughs> Hindi po pwede yun.
Opo, sir, alam ko po mali, pero yun po kasi yung ano, sir.
Eh, hindi hamak na mas may pera ka kaysa kanya. Mas mahirap yung hanap buhay niya. Tapos ganyan.
Totoo po yun, sir, kaya po hindi ko iniwan ko.
Kasi kung may violation, ticket, wala kang paniket, ang kaya mo lang gawin, advice. Tapos kinumpiska mo ang lisensya, O R C R yan.
Opo, sir.
O, imagine. Eh, maituturing na abuse of authority yan eh. Walang paliwanag yan, brother. Mali yung ginawa mo. Nung makita mo siya, may pasahero siya, wala.
Meron po, sir.
O, yun. Yun. May pasahero, ipapa-impound mo. Wala kang panikit.
Actually, sir, yun po kasi yung protocol na ano, sir.
Ay kung sino man ang nag-utos niyan, sinasabi mo, mali yun. O pag nag-submit ka ng affidavit, i-mention mo kung sino nag-utos sa'yo nun. At isasama na natin sa kaso. Kasi, mayroon tayong tinatawag, kapatid, na lawful and unlawful order. Criminologist ka.
Yes.
Alam mo yung tama at mali. Pag mali ang utos, huwag tayo sumunod. Ay, public service tayo eh. Public servants eh. Dapat tama ang ginagawa natin eh.
Ay, biruin mo, maliit na naghahanap buhay. Ilan ang anak mo?
Apat po, sir.
Apat anak mo, ikaw?
Tatlo po, sir.
Oo. Pwede naman naman payuhan lang.
Isang linggo.
Ito, brother, wag na natin pag-usapan yung violation o wala. Ipagpalagay na, brother, may violation. Pagpalagay na. Hindi mo pa rin pwedeng gawin yun. Kukumpiska mo lisensya, escortan mo papunta sa impounding or idadirect mo papunta sa impounding. Mag-consult ka doon sa lawyers, mag-consult ka sa veteranong pulis, mag-consult ka sa boss mo. Wala kang makikita pulis na magsasabi tama yung ginawa mo. Eh dapat may correct ito eh. Paulit-ulit na lang yan eh. Ang daming pulis dito sa kamay nila, brother. Yung, kaya nagpangita ulit tayo eh.
Yes, sir.
Yung nauna, ganyan din eh. Kinumpiskahan ng pulis ng lisensya doon.
Actually, sir, naka...
Kapatid, naintindihan kita, pero maniwala ka sa akin.
Opo, sir.
Kung sinasabi mong may utos na ganon, maniwala ka sa akin, papahamak ka niya.
Opo, sir. Ay, na, na ano ko na po, sir.
Mm. Mm. Ngayon, ako naman ay retired police, hindi ko kayo kaaway.
Opo, sir. Opo, sir.
Gusto ko lang baguhin yung sistema, brother, na may mga pulis na ang pakiramdam, sila na yung pinakasiga.
Yes, sir. Yes, sir.
Regardless kung anong explanation natin, may tuturing na pang-abuso sa kapangyarihan yon.
Opo, sir. Naniwala lang po ako sa kanila, sir, na ano, assumption na yung mga M T P B mag ano.
Oh. Ay, kailangan matuto ka na hindi ka dapat nasunod sa mali. Hindi ka naman magiging criminologist kung mahina ka eh. Ako, dati rin akong pulis eh. Maniwala ka sa akin. Siguro, hindi acceptable yung sasabihin ko sa'yo. Pero pag mali ang utos ng superior ko, hindi ako nasunod. Hindi baling masibak ako sa pwesto. Public servants tayo eh.
Yes, sir.
Kapatid, honestly, kaya ako tumakbo sa politika dahil sa mga ganyang nangyayari. Kaya ako'y nag-tumakbo sa politika. Kasi wala namang magtatanggol sa ganito eh. Ano ba naman ang alam nito? Hmm.
Yes po, sir.
Tumawag sa opisina ko. Maswerte na lang, kasama ko si Congressman na uh, Olivares, yung chairman ng committee namin. Nagkanda kami ng inspection sa Manila Bay. Eksakto, tumawag yung opisina. Si Brother Jerwin, Brother Carlo.
Brother Carlo.
Brother Carlo, yan nangyari. Kasi ito, brother, sabihin ko sa'yo, itong katulad niya, pag kinumpiskan mo ng lisensya, doble-doble ang takot nito. Yung may lisensya nga, eh, takot sa pulis eh.
Yes.
Yung pa kayang walang lisensya.
Yes, sir.
Mm.
Sir, I admit na yung naging procedure, sir, mali po talaga, sir.
May mali, definitely. Nga, ganito kapatid.
Yes, sir. Siguro, sir, yung naging adoption ko sa procedure, sir.
Marami nang humingi sa akin ng pasensya pero kailangan kong panindigan na yung mali itama. Idadaan natin sa proseso, nandyan yung I A S. Kasi kung mangyayari, palambot-lambot ako, makikiusap ka, pagbibigyan kita, paano yung iba? At uh, gusto kong sabihin sa'yo, nung pulis ako, may kapalpakan din ako. Pero marunong din akong tumanggap ng mali. Gusto natin baguhin ang sistema eh. Nine years ka ng pulis sa Maynila.
Yes, sir.
Hmm. Hindi kita ma-blame.
Sabihin mo mag-print.
Pwede sabihin nating impluwensya niya.
Hindi, ano po, sir? Uh,
Kasi kapatid, paumanhin kasi kailangan nating itama ito. Hindi kita kilala para sasabihin natin na bias ako. Ito naman, hindi ko rin kilala.
Yes po, sir.
Kailangan lang natin na ayusin. Eh, isipin mo, ang dami ng pulis na namatay dahil sa serbisyo. Pero dahil sa maling ginagawa ng ating kasama, parang ang pangit ng pagtingin ng publiko sa pulis. Puka doon.
Sir, sir, pakilapin ko lang, sir.
Walang dagdag, walang bawas. Ikaw naman, chief ka naman, boss ka, pwede ka nang umuwi.
Tapos si...
Ay, hindi sir, i
Maliwanag pa?
Bahala na yung investigador dyan.
i-ano ko na sir, i-supervise ko na sir.
Kapatid, huwag kang malungkot. Ako, isang taon pa lang sa military. Kamuntik nang madismiss. Nakipagpalit ako ng duty.
Nasa...
Walang black and white. Pumalpak yung kapalitan ko.
Kapalitan mo sir.
O, eh, kailangan pa ba akong makipagmatigasan doon? Alam mo, naging nakatulong sa akin?
Address ko address. Saan ka nakatira dyan? Baba, baba.
Sinanay ako ng parents ko na matapat.
Sa baba. Yan.
Dito po, sir.
Oo. Saan ka nakatira?
Pagtanong ng general, diretso yung sagot ko. Walang hesitation. Sabi niya, i-dismiss kita. Yes, sir. O anong, hindi ka ba makikiusap sa akin? No, sir. Bakit? Eh, sir, mali po ako eh. Okay, very good. Hindi na kita ipa-dismiss. Dapat, matuto tayong tumanggap ng mali.
Yes, sir.
At doon tayo mas magiging magaling. Ay, alam mo, <laughs> yes, sa violations or offense committed, regardless whether in good faith or not,
Paano nagsimula ang pangyayari? Simula. Hanggang natapos na na. Salaysay mo. Yung mga binabanggit niya sa'yo, di ba?
Ano lang yun sir, ah, mitigating.
mitigating.
Opo, sir. Na naiintindihan ko po, sir.
Di ba?
Opo, sir.
Criminologist ka naman.
Yes po, sir.
Ah, mag-cooperate ka na lang kasi kailangan nating baguhin ang perception ng publiko.
Ako po, security lang.
Basta ganito, brother, ha?
Opo, sir.
Bata ka pa sa serbisyo, kitang-kita naman na ikaw ay lalaki talaga, pamilyado.
Yes po, sir. Opo, sir.
Pag nagkamali tayo, matuto tayong tumanggap ng mali.
Opo, sir.
At dyan tayo gagaling.
Tawag natin.
Dyan tayo matututo.
Yes po, sir.
Ako may
Kahit sabihin mo in good faith, hindi justification yon.
Hindi po, sir.
eight,
Okay na po kung... Yes po, sir.
Criminologist ka eh. Alam mo yan.
Opo.
Siguro medyo nadala ka lang ng emotion mo, init ng ulo. Kaya ginawa mo yung mali.
Siguro nga po yung sa procedure na ano.
O, eh, wag na natin gawin yon.
Opo, sir.
Baguhin na natin yung mukha ng P N P.
Opo, sir.
Pahalaga natin yung mga kasama nating namatay dahil sa serbisyo.
eight, umaga.
Katulad nung S A F forty-four.
Yes po, sir.
Yes sir.
Nagbuwis ng buhay.
Yes, sir. Classmate ko iba dun, sir.
O, classmate mo yung iba doon.
Kasalukuyan.
Sir.
Pero dahil sa ginagawa ng ibang pulis na mali, pwedeng unintentional, natatabunan yung sacrifices.
Natatabunan. Yes po, sir.
Mga
Mm-mm. Kaya ano yan, kailangan natin gawin yung tama. Hindi, hindi naman dyan natatapos yung career mo eh.
Ano na po, sir? Le- lesson learned na po.
Kailangan lang matuto.
Mahaba.
Okay?
Yes po, sir. Yes po, sir.
Makakaiba sa kahabaan.
Ah, uh, brother, investigator.
Sir, sir.
Ah, uh, driver, saglit.
Hindi ka nakapaghanap buhay maghapon.
Hindi na po, sir.
Magkano kinikita mo sa isang araw?
Kasi po, sir, ang kota ko po niyan, sir, alas kwatro po ng madaling araw.
Hindi, magkano dapat kinikita mo sa isang araw?
Kailangan po, sir, malagpasan ko po yung kota na one two.
Ano ba yan? May boundary ka?
Inuulugan po, sir. two seven, isang linggo.
O sa isang araw, magkano kinikita mo?
Kailangan po maka one two po ako, malagpasan ko po yun bago po ako kikita.
Dinadaya mo ko eh. Magkano kinikita mo sa isang araw?
Isang araw, sinasabi ni sir.
Ano po, sir, minsan po one nine, two thousand, kulang-kulang po.
O magkano nawala sa'yo ngayon? Siyempre, nakabiyahe ka pa ng umaga.
Hindi na po, sir.
Bakit? Anong oras ka nahuli?
Kasi natatakot po ako, baka mahuli po ako ulit.
Hindi, yung mula anong oras ka lumabas?
Alas otso po.
Alas otso.
Opo.
Magkano kinita mo nung oras na yun?
Wala po po, sir. twenty ko po yun yung pera.
Ang kinikita mo, dalawang libo. Isang araw.
Opo, sir. Opo.
Hati tayo. Ha?
Ah, kaya naman po, sir.
Huwag ka nang mahiya. Kunin mo. <laughs> Gusot na gusot yung pera ko eh.
Opo, sir.
Ano?
<laughs>
Oh.
Parang last na yan, boss, ah.
Opo, sir.
Last na yung pero mo.
Patawa-tawa ka dyan. May A T M ako. Di ba? Eto, titingnan natin si Chief.
Ah.
Si Colonel Viñas, dati kong kasama sa assignment. Asan ang A T M mo?
Okay. Ano sir?
Oh, kita mo?
<laughs> May dala ako dyan, sir.
<laughs> Diba?
<laughs> Pero naki, wala pa naman sweldo, sir, eh.
Ayaw niyang aminin, yung A T M niya nasa misis niya rin.
<laughs>
A T M, automatic to misis.
Yes, sir.
Oh. No, Bro Jerry. May A T M naman ako. Oh.
Sir.
Oh.
Okay lang, full tank pa ako, boss.
Salamat po, sir.
Salamat ka.
No, ha?
Thank you po.
Para yung kitang nawala sa'yo, may kapalit.
Opo, sir. Salamat po.
No? Kanina, stress na stress to.
Oo, sir. Malaking bagay isang araw na mawawala sa kanya.
Na, paghulugan kasi.
Yes, sir. Oo.
Hmm.
Alas kwatro lang madaling araw po, sir. Bumabangon na po ako.
Sige, ayusin mo rin.
Sige po, sir.
Ah, ganito, brother, ha?
Yes po, sir.
Sa ngalan ng public service, gawin lang natin yung tamang proseso.
Yes po, sir.
Kasi kung hindi natin ito gagawin,
Ako po si Fidel Navarro, na nakatira sa Block one Building.
hopeless. Diyan ka matuto, diyan ka, diyan ka maging, mas maging magaling.
Yes po, sir.
Okay? Mm, sige. Bahala, bahala na sa'yo, Iyas.
Maraming salamat po, sir. Pasensya na po sa nangyari.
Oo. Okay. Brother, let's go.
Sige lang, sir.
Ano, sige. Huwag ka na mo.
Supervise ko na to, sir.
Anong supervise eh, ang galing ng investigador mo, Elias.
Yes, sir. <laughs> Hindi, sir. Mahirap na.
Nahihiya ka lang sa akin eh.
Tatakbo na naman yung one, day one yan, sir. Eh.
Day one?
Yes, sir.
O di, salamat, naabala kita.
Day one na agad, sir. <laughs> Thank you, sir.
Bibilangan mo talaga, sir, ha?
Oo, sir. Eh, may ano na, may ano kami, sir, kasi may time frame kami, sir.
Hindi bilang. Magaling yung investigador mo eh.
Yes, sir.
Ha?
<laughs> Yes, sir.
Sige na.
Eh, ano ko na, sir.
Bahala ka, sige.
Yes, sir. Yes, sir.
O, bala ka na dyan, partner.
Ma nagmana.
Opo, sir. Ako muna.
Nagmana daw yung investigador sa hepe. Kaya magaling din.
Oo nga. Hindi, brother, trabaho lang to.
Yes po, sir.
Ha, sa ngalan ng batas, sa ngalan ng public service, para sa pagbabago.
Kasi sir, kung ang ay, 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 if I'm not mistaken, sir, meron, meron na ata kayo staff ng sir Bong. May, may complaint din, sir. Ako ang nakausap, ako rin ang, kaya sabi ko, wala problema, basta kay, ano, kay sir.
Hindi, basta tama, kampi-kampi tayo. Iyas, ha?
Yes, sir.
Follower mo ako, sir, kaya hindi tayo pwede mali, sir.
Iyas. Dumaan ako sa pagiging pulis.
Yes, sir.
Kaya sasabihin ko sa'yo, sorry, kasi dapat uuwi ka na eh.
Okay lang, sir. Ganun talaga, sir.
Pero, di ba?
<laughs> Yes, sir.
Salamat, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, okay.